Hello guys, yan nga pala yung video ko.
Hello guys. May nagbibenta pala akong
May binibenta pala akong stickers, mga stickers, mga labubu, mga ganun guys. Papa, ipapakita ko rin yung mamaya. Bubuksan muna natin.
hmm. Mahilig lang po ako guys.
Nihulog ko na pala kasi nagka, nagmamadali na ako.
Lumabas ako.
Yan, napunit pa nga. Ayan guys, mahulog nakakairita.
Balik na po
Nahulog na tuloy.
yung mga stickers ko.
Ang ganda-ganda niya, diba?
Yan, may labubu.
May mga labubu.
Tignan niyo na lang po.
Yan, papakita ko lang.
Ayan.
Nakikita niyo na ba guys? Maganda, diba?
Kasi guys, madami naman ako eh.
Sinetap ko ulit yung camera kasi wala akong dalang video.
Save ko na.
Yan, ibabalik na pala natin. Pinakita ko lang pala sa inyo yung perfect version. Yan guys, may bike-bike pa nga na stickers. Ang ganda. Yan, nahulog pa nga kaya nairita ako. Madali ako guys ma-stress. Alam niyo ba? Nag-chat nga pala sa akin na order na daw siya.
Wala may delivery.
Bigla namatay. Binuksan ko ulit.
Deliver ko na.
Nagbabay, nagbay.